Boy. Lami kaayo sa Harley Boy. Harley Boy.
Si Harley Boy. Eskwela mo anak niya?
Eskwela.
Ay, panggabi eh, siya.
Hmm. Ay. Adlaw.
Ah, o ito ya.
Oh, niya paggabi ito muli.
Ay, tama na size. Third year na ba to ya? Fourth year na.
Culture na.
Si course niya ya?
I T.
Four years, no?
Hmm.
Pamana ka ng information technology? Mo ba na ya?
Oh.
Puyo dong. Ana, daob dong. Ana ba, ana ni tatay? Ana.
Noon sa man diri pagkakuan.
Ambot lagi ya kay wa unsa pagkawit ko na kay gikan ko sa tindahan ba nag mubo ra gud ya kanang isa ra ka hollow block ba.
Natambling ni. Taas ang inyong kuan day.
Naraman sa among sulod sa C R, ang, ang C R nasa among sulod sa balay.
Ah. Diri dong diri dali.
Kadong mga ingana ra gud sa imo ya kanang nara hollow block na sa kuan.
Ah. Magtambling-tambling day ni.
Ambot na kuan sa to siya. Na siya ka kuan sa iyang tiil, sangit. Na sangit sa po kay tambling nang pag-abot nako gikan ko nagpalit.
Nga na pod si Dudong. Natambling na pod.
Sina ko sina kuan imong lubot dong. <laughs> Imong kuan dong lubot dong.
Oh. Wa man kaya nihilak.
Nihilak ya oy.
Hilak siya.
Hmm. Pwede kay kusog.
Mahilak pa day ka?
Na bisarag ma kuan na siya. Bisag igo na maingkod ya mahilak dayon.
Kini?
Oh, murag gibayutan.
Bayot ni siguro ni. <laughs> Ay, hilak.
Di para sa ubang bata ba nga. Ah, makuan, di ra mahilak.
Wala ro nag wala wala kay ro nagani nagkuan niya no, nagpahilot ba? Tong niagi kay naman to katong
Oo. Dito sa kumpanya daghan katong
mga ni diri ya.
gahapon.
Ayom service sa kaya.
Dito sa sulod yun.
Ah.
Upat ka bae.
Naunsa day sila?
Ug isa ka laki. Puro gipang panuhot.
Ah.
Mga ana man ang mga sakit nila, panuhot sa likod.
Bitaw.
Kasi gisingot ba?
Mm. Sig tubod ang singot.
Hmm. Dito.
Para maligo nga biyahe dayon.
Kini rin. Ana gyud, sayo pa maligo, biyahe. Atlas. Kini ra gamita, ayaw ni kay kwan. Kani kini ra.
Nabay ka, kailan ako da sa silbi sa Davao kuan apelido ya, Balis. Babae, washer.
Nasa washer?
Oo, oh, that's fine. Kaila kaya?
Naa pa ron.
Napa si ngalan Majin.
Bag-o ana.
Baguan.
Mapamangkuka ko na.
Unsa nang washer ya mag kuan hugasan na lobe?
Magpili na sila itong mga naipanit pangalubi.
Ah. Naghiling pa sila karon niya.
Ambot lang, murag kumpleto naman siguro ng washer ron.
Ah. Mo-apply ta to kung igagaw ba.
Hamang imo igagaw.
Sa mo siya magsaka ha?
Hamang naa diha.
Carmen, tana na ko ba kung napay bakante?
Ah, pwede man. Pangutanon ra na ako og naa pay bakante diha.
Mm.
Eh, murag kumpleto naman sila.
Hali ko dong, ubo ni tatay, ubo. Po na, ingkod, ingkod ni tatay, ana, ana, ana.
Na, diha, diha, kana.
Ana ay luhod. Ako po gasto requirements diyan, no?
Pwede man kuan ra usa kani biodata ra usa.
Biodata. Resume din sunod.
Hmm. Tapos
PhilHealth. S S S.
bisag ula ulahin na ng uban.
Ah. Libre uniform ya.
Oo, libre ra man diha.
Hali ko dong.
Ana sa bangko dong.
May gyud ang kumpleto pag-apply nimo. Dali ra.
Mao gyud. Pila ka katuig di iya sa Celebes?
Okay. Kuan na pito na.
Ay dugay naman di. Ana dong, ana dong. Duko dong, duko. Ana duko sa bangko ana. Ana.
Ako wala baya ko pag kuan na ako diya.
Ikuha ni mong tiil ka, isuod dito imong tiil ka. Dito imong tiil. Ingkod dito. Ingkod. Ana, ana, ana.
Kay ako nag-comply sa akong requirements, isa na ko ka bulan.
Ana, ana. Ah. Ana.
Biodata man na akong gihatag.
Ay, biodata ra.
Di pa man to ay kuan sa una ko.
Kinsa man po'y bakar nimo ya?
Sa una wa permiro pa man.
Ah. Ay, luhag, ana.
Pangutan-on ra ako og napay bakante.
Oh, lalaki.
Washer, washer.
Ah, wasir.
Bae.
Laki ay. Pangmang gagaw na ko.
Ha?
Laki.
Wa may laki nga washer diha.
Ay, wa di ay?
Kuan, kuan hinuon. Pe perer kung laki.
Bae. Ah.
Tigpanit sa lubi.
Ah. Ako atong kuanon.
Ayo.
Napo isa ka igagaw na ko nga bae.
Tama na.
Kung nag-hiring ang washer.
Pang bae ra man ang washer.
Ah. Ingkod ba?
Kay tuwa man na sila sa taas pa. Magdagan ang lubi, conveyor.
Ah. Ayo, dong mahurot ang haplas.
Mga bae ra man na diha magpili sa mga kuan.
Mm. Ingkod dong ana dong ana oh ana. Ana ba? Mm. Unya na. Pungko.
Utility noon, hiring siguro.
Ah. Ayo gamasa, mahalangan yung itlog. Halang na iyang hawiran niya.
Hindi man.
Ah. Darong dong.
Sige pa mag-hire sila. Utility.
Unsa man na utility ya?
Di sa unsa ko trabaho diya.
Ay trabaho. Mag ganang po ah, maghinlo nga na, manilhig.
Oo.
Laki ang utility ya.
Oo.
Di po sila mo kanong bae.
Na may bae.
Utility?
Oo.
Pila pong adlaw ana ya?
Na may mga bagong bae diha, utility. Mag magsilhig-silhig dito sa kwan. Magsegregate sa basura na ba?
Ay nga na ra? Mura na trabaho niya di na magkuan sa lubi.
Kung asa ka utility ka, dili ka magkuan sa lubi. Kay utility ra man.
Ah.
Pakyawan man ang naa sa lubi gud.
Ah. Ang utility, tama na na eight hours ang trabaho.
Depende og pa over overon ka six to six ana.
Ay mao.
Mayo kung pirmi ka six to six.
Mm.
Kay dako
Pila da iya?
four hundred fifty na ba ron? Amo.
Kalaga rate?
Oh.
Mm.
Nya kung over na na kay two hundred, na kay two hundred one.
Pil singkwenta pesos? Ay nanawag ya.
Nanawag ya oh.
Hmm, sagdi.
So, importante na ya.
Dili.
Wow. two hundred pesos ya ang kung overtime.
Hmm, two hundred two hundred seven fifty.
two hundred seven fifty.
Kuan man, fifteen fifteen ang kuan, two hundred fifty out four hundred fifteen.
Eh, weekly man to- sweldo da yan oh, o kininsi na sa utility.
Weekly.
Weekly.
Kada semana.
Napa mo C A C A da ya.
Naa.
Matag Sabado.
Kung kuan, napasiman nila.
Depende na po diya mga Merkules.
Kada Miyerkules.
Ay, Merkules. Nahorte mo haplas sa kikuan hali ya. Dong, mahurot dong, ano ya?
Na iya iya bu.
Ha?
Naya budong.
Ayaw dong.
Naya budong.
Kahot na haplas tatay, o nay kuan.
Daghan naman yung iya budong. <laughs>
Importante sa iya oh. Tawag na po diya. Ayaw lagi pang kuan. Ana ni tatay oh, ana ana.
Thank you for watching.